Alam mo ba na hindi lahat ng mabait iginagalang? Minsan, ang pagiging mabait ay hindi kabutihan, kundi kahinaan. Oo, harsh pakinggan. Pero yan ang realidad na ayaw sabihin sa'yo ng karamihan. Sa mundo ngayon, lalo na kung lalaki ka, kapag sobra kang nice, parang palagi kang nauuto, inaabuso at hindi sineseryoso. Bakit? Kasi maraming lalaki ang natrap sa idea na kailangan mong maging palaging okay, palaging available, at palaging magpaparaya para lang matawag kang mabuting tao. Pero ang hindi nila alam, habang ginagawa mo yan, unti-unti mong binubura ang respeto ng tao sa'yo, lalo na ng mga babae, mga kaibigan mo, pamilya mo, at kahit sarili mo. Ito ang problema ng nice guy syndrome. Yung tipo ng lalaki na laging sumusunod, kahit hindi komportable, yung nagbibigay, kahit nauubos na, yung hindi marunong magsabi ng hindi, kasi baka hindi siya magustuhan, baka mawalan siya ng approval, o baka isipin ng iba na masama siyang tao. Pero bro, eto ang katotohanan. Ang pagiging mabuting tao ay hindi kailanman nangangahulugang kailangan mong maging mahina. Ang tunay na mabait, may prinsipyo, may paninindigan, marunong magtanggol ng sarili. Hindi siya takot tumayo kahit na mag-isa, at hindi niya kailangan ng validation ng iba para malaman kung tama ang ginagawa niya. Sa video na to, sisirain natin ang maling paniniwala tungkol sa pagiging nice. Ipapakita ko sa iyo kung paano mo pwedeng maging isang mabuting lalaki nang hindi ka tinatapakan, niloloko, o pinaplastic. Dahil ang kabaitan, kapag walang backbone, nagiging kahinaan. Kung sawa ka na sa pagiging pushover, kung gusto mong matuto paano maging mabait pero hindi pa apekto, at kung gusto mong itaas ang respeto ng mga tao sa'yo, lalo na ang respeto mo sa sarili mo, then this video is for you. Part 1. The Problem with Being Too Nice. Maraming lalaki ngayon ang lumaki sa ideya na ang pagiging nice ay susi para mahalin, respetuhin, at tanggapin ng lahat. Tinuruan tayo na kapag mabait ka, makukuha mo lahat: trabaho, babae, respeto. Pero sa realidad, madalas kabaliktaran ang nangyayari. Kapag sobra kang nice, kadalasan ikaw ang laging dehado. Yung mga too nice na lalaki, sila yung tipong palaging nagpaparaya kahit mali na ang sitwasyon. Yung hindi marunong magtanong ng kapalit, hindi marunong humingi ng respeto, at hindi kayang magsabi ng hindi. Lagi silang available, kahit hindi na sila napapansin. Lagi silang nagbibigay, kahit ubos na sila. At sa huli, sila rin ang pinakanababaliwala. Kasi sa totoo lang, kapag masyado kang nice, ang tingin ng ibang tao sa'yo ay hindi mabait, kundi mahina. Hindi nila sinasabi sa harap mo, pero ramdam mo sa kilos nila. Bigla ka na lang hindi pinapansin, hindi ka na kinokonsulta, hindi ka na ginagalang. Bakit? Kasi alam nilang kahit anong gawin nila, hindi ka lalaban, hindi ka magrereklamo, hindi ka mawawala. Kasi isa kang nice guy na palaging andyan. Kaya maraming babae ang nawawalan ng gana sa nice guys. Akala natin, sa sobrang bait natin, mahuhulog sila sa atin. Pero ang hindi natin naiintindihan, ang sobrang kabaitan na walang paninindigan ay hindi attractive, nakakasawa. Kasi walang challenge, walang mystery, at walang backbone. Ang pagiging nice ay hindi masama.
Pero kung ginagawa mo yan dahil takot kang ma-reject, dahil gusto mong magustuhan ka lang, o dahil ayaw mong makasakit ng damdamin kahit ikaw na ang nasasaktan, then hindi ka talaga mabait, mahina ka lang. At ang kahinaan, sa mundong to, ay laging sinasamantala. Part 2. Mabait versus mahina. What's the difference? Maraming lalaki ang nalilito sa dalawang bagay, ang pagiging mabait at ang pagiging mahina. Akala nila pareho lang, pero magkaibang magkaiba yan. Ang mabait na lalaki, may respeto, hindi lang sa ibang tao, kundi lalo na sa sarili niya. Samantalang ang mahina, ibinibigay ang respeto sa iba, pero nakakalimutang igalang ang sarili. Ang mabait na lalaki, marunong magsabi ng hindi. Alam niya kung kailan dapat tumulong at kailan dapat maglagay ng hangganan. Hindi siya nagpapagamit, hindi siya nagpapauto, tinutulungan niya ang iba, pero hindi niya pinapabayaan ang sarili. Kapag may mali, nagsasalita siya. Kapag may pang-aabuso, lumalaban siya. Ang mahina, kabaliktaran, takot magsabi ng hindi, kasi baka masaktan ang damdamin ng iba. Hindi makatanggi kahit mali na, kasi ayaw niyang mawalan ng approval. Palaging nag-a-adjust, kahit siya na ang nasasakal. Iniisip niya, okay lang, basta masaya sila. Pero tanong, ikaw ba masaya? Ikaw ba ay totoo sa sarili mo? Ang mabait, may prinsipyo. Alam niya kung sino siya at kung ano ang tama. Hindi siya gumagawa ng kabutihan para magustuhan siya. Gumagawa siya ng kabutihan kasi yun ang tama. Pero ang mahina, nagpapanggap na mabait para sa validation, para sa papuri, para sa pansin. Ang motibo niya, hindi tunay. Gusto niya lang makuha ang gusto niya, pero ayaw niyang dumaan sa discomfort. At eto ang mahirap tanggapin. Sa panahon ngayon, mas maraming lalaki ang mahina kaysa sa tunay na mabait, dahil mas madali ang tumahimik, mag-adjust, at magparaya kaysa magsalita, tumayo at ipaglaban ang sarili. Pero bro, kung gusto mong igalang, mahalin, at seryosohin, hindi sapat ang pagiging nice. Kailangan mong maging mabuti pero matatag, kind but firm, mapagbigay pero may limitasyon. Dahil kung hindi mo kayang ipaglaban ang sarili mo, huwag mong asahang gagawin yan ng iba para sa'yo. Part 3. Why Women and People Respect the Strong, Not the Nice. Ito ang realidad na hindi sinasabi ng karamihan. Mas nirerespeto ng mga tao, lalo na ng mga babae, ang lalaking malakas, may paninindigan, at hindi nagpapagamit kaysa sa lalaking palaging nice. Bakit? Kasi sa ilalim ng pagiging sobrang bait, kadalasan ay may takot. Takot mawala, takot ma-reject, takot hindi magustuhan. At aminin natin, kapag may lalaking laging takot, laging nag adjust, laging sumusunod, wala nang excitement, wala nang leadership, at wala nang mystery. At yan ang dahilan kung bakit maraming nice guys ang iniiwan, binabalewala, o ginagawa lang option. Hindi porket binigay mo lahat mamahalin ka, hindi porket naging available ka palagi, ikaw ang pipiliin. Kasi ang attraction, hindi lang base sa kabutihan mo, kundi sa presence mo bilang lalaki, yung posture mo, yung conviction mo, yung desisyon mong panindigan ang sarili mo kahit hindi siya laging tanggap ng lahat. Kaya nga may kasabihang women test men to see if they can lead. At karamihan ng nice guys bagsak sa test na yan, kasi imbis na mag-lead, naghihintay sila ng approval. Imbis na magsabi ng diretsong opinyon, nag-a-adjust lang sa gusto ng iba. Hindi leadership yon, people-pleasing yon.
At hindi lang babae ang nakakapansin nito. Lahat ng tao sa paligid mo, coworkers, kaibigan, pamilya, makikita kung ikaw ay may backbone o wala. Kasi ang respeto, hindi binibigay sa taong palaging sumasang-ayon. Ang respeto, binibigay sa taong kayang tumayo sa sariling prinsipyo kahit mag-isa. Ang pagiging strong ay hindi pagiging bastos. Hindi rin ito pagiging arogante. Ito ay pagiging kalmado, malinaw ang intensyon, at may lakas ng loob na ipaglaban ang tama, kahit hindi ka magustuhan ng lahat. At yan ang energy na hindi lang nirerespeto, kundi hinahangaan. Part 4. How to be good without being weak. So ngayon na malinaw na sa'yo ang kaibahan ng pagiging mabait at pagiging mahina, ang tanong, paano ka magiging mabuting lalaki nang hindi ka nagmumukhang weak? Kasi hindi ito tungkol sa pagiging rude, toxic, o alpha na peke. Ang tunay na lakas, tahimik, hindi hambog, hindi palaban ng wala sa lugar, at higit sa lahat, may kontrol sa sarili. Unang-una, kailangan mong matutong magsabi ng hindi. Oo, simple lang, pero powerful. Kapag alam mong hindi ka komportable, kapag alam mong inaabuso ka na, kapag alam mong hindi na tama, matuto kang tumanggi. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang lahat. Hindi mo kailangang magpaawa. Just say no and stand by it. Sa bawat no na binibitawan mo, mas lumalakas ang paninindigan mo. Pangalawa, maglagay ka ng malinaw na boundaries. Hindi lahat ng tao dapat mong tulungan. Hindi lahat ng problema, problema mo. Hindi lahat ng request, kailangan mong sagutin. Kapag may taong paulit-ulit na umaabuso sa kabaitan mo, kailangan mong ipakita na hindi ka laruan. Ang respeto, nagsisimula sa limitasyon. At kung hindi mo kayang mag-set ng boundaries, asahan mong babastusin ka. Pangatlo, huwag kang mabuhay para sa approval ng iba. Hindi ka nabubuhay para sa likes, para sa validation, o para sa thank you. Gumawa ka ng mabuti kasi yan ang tama. Hindi dahil gusto mong makuha ang loob ng iba. Kasi kapag ang kabutihan mo ay laging may kapalit, hindi ka talaga mabait, negosyante ka ng feelings. Pang-apat, maging kalmado pero matatag. Hindi mo kailangang sumigaw para ipakita na malakas ka. Hindi mo kailangang mag-flex o magyabang. Ang tunay na lakas ay nasa posture mo, sa pananalita mo, sa galaw mo. Kapag marunong kang makinig, pero hindi madaling maapektuhan. Yan ang lalaki na may presence, at yan ang lalaki na nirerespeto. Panghuli, piliin mong maging mabait, pero hindi para maging likable, kundi para maging tama. May mga pagkakataon na kailangang tumanggi, kailangan mong umiwas, kailangan mong lumaban. At sa mga oras na yan, dapat mong piliin ang sarili mo. Dahil ang kabaitan na walang tapang ay isang anyo ng pagpapahamak sa sarili. Kaya kung gusto mong maging mabuting lalaki, maging mabuti ka, pero huwag kang maging mahina. Dahil ang tunay na mabait, kayang lumaban, kayang tumayo, kayang magsabi ng totoo, kahit hindi maganda sa pandinig ng iba.
So ngayon, malinaw na. Ang pagiging mabait ay hindi dapat katumbas ng pagiging mahina. Ang mundo ay hindi nagbibigay ng respeto sa mga lalaking palaging nagpaparaya, kundi sa mga lalaking may paninindigan. Kaya ang challenge ko sa'yo ngayon ay simple lang. Suriin mo ang sarili mo. Sa mga desisyon mo araw-araw, ginagawa mo ba yon dahil ito ang tama o dahil gusto mong magustuhan ka ng iba? Marunong ka bang magsabi ng hindi? May hangganan ba ang kabaitan mo? O isa ka lang sa maraming lalaki na tinatawag na mabait, pero deep inside, galit sa sarili kasi palaging nauuto? Kung naramdaman mong ikaw yon, huwag kang mahiya. Lahat tayo dumaan dyan. Pero ang tunay na lalaki, marunong magbago. Hindi para sa validation ng iba, kundi para sa mas mataas na respeto sa sarili. Kaya simula ngayon, i-level up mo ang kabaitan mo. Maging matatag, maging klaro, maging lalaki na hindi lang nice, kundi may backbone. Dahil sa huli, ang mga taong nirerespeto sa mundong to ay hindi ang pinakamabait, kundi ang pinakatotoo. Kung nakarelate ka sa video na to, huwag kalimutang i-like at i-share sa mga kaibigan mong kailangan ding marinig to. At kung gusto mo pa ng content na tulad nito, mag-subscribe ka na. Hindi ito para sa lahat, pero kung ikaw ay lalaking gustong maging mas matatag, mas matalino, at mas totoo sa sarili, then this channel is for you. Kita-kits sa susunod na video, panindigan mo ang sarili mo, at tandaan mo, mabait ka, pero hindi ka laruan.
Go find your next victim. Close my eyes, addicted. Go find your next victim. Close my eyes.